Galing ng Mount Kitanglad, dito ang ending sa Shariff Aguak. Grey Kachoy, panalo. Attack. Grabe ka tripping sa amin dito sa Shariff Aguak ngayon. Panalo dito. Ayos. Yeah, panalo. Suabe. Let's go.
Lagi pan.
Tol, sukran tola. Ato all up in the house.
Ay, yes.
Yeah. <laughs> Bili mo tayo ng mga merienda natin dito. Prepare na mga grupo natin.
Oo.
Panalo spot to.
Yun kaya sabi ko dito maganda rin. Hi guys.
Woohoo! Wow.
Ito na ito.
Ako pa talaga ang ginamon na sa lakaran. Sa Masupag versus sa Mawatan. Doon tayo sa Mawatan. <laughs> Maraming patsugal dito. Whew! Grabe kainit. <laughs> Dato Hoffer. Sama tayo mga tropa. Barangay Talipadok. Lagyan mo tayo ng gamit dito kay para buti lang may rest bag tayo. Okay pa? Okay pa! Barangay Talibadok.
Talibadok, Barangay Talibadok. Sinasabi nilang puting bato. Ayan o.
Kabila.
Ah. Yung Dato Hoffer nasa ano man naman, sa kabila. Ayan o.
Sa left side.
Ah.
Ay, salamat. Landong na. Ha. Grabe kainit man. Panalo spot to. Ito na. Suabe. Panalong spot na. Ito na. Suabe.
Grabe karaming spot dito. Meron pa dito spot oh. Oh. Meron pa doon. Marami pa, tol? Marami na, marami. Dito lang tayo, mas maganda dito.
Nandito tayo sa Binantal.
Yeah.
Shout out!
Tara, foods muna, foods muna, foods.
Hoy, ipalo to.
Bismillah.
Tirayan pa.
Carikan cirai.
Nyo.
Panjit man.
Mga amon.
Yang
Mua. Kuha ka pesos ko.
Panalo. Tol, kuha nga pa yung basura nan, tol.
Ay, mga basura lang.
Basura, basura. Ganito dapat tayo, responsable tayo magpunta sa nature. Panalo.
Pauwi na kami ngayon. Papunta na naman kami dito sa Datu Opar.
Tapos saan tayo? Yeah.
Boy, boy, boy.
Yeah, boy.
Halika kayo, samahan niyo kami.
Boy. Panalo mo dito.
Andito na tayo sa Datu Opar.
Ayun o, ice cream. Food.
Eh, buwang din.
Oy, hold up nini.
Wasak. Pakyaw ang ice cream, pakyaw.
Ice cream sorbetes.
Yeah.
Sukrat sa ice cream.
Na yo, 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 yo.
Yeah, boy.
<laughs> Yeah, boy.
Yeah, boy!
Panalo.